Nay, magkano camel, Nay? 7, 14. Asa na panukuli natin? 14 po lahat. Dalawang camel. Ano lugar to?
Palay?
Ha?
Itong palay.
Butong Palay? Ayan, dito kami sa Bugtong.
Buntong. Buntong hininga.
Bun- Buntong Palay, dati buto. <laughs> Ito tindahan ng nanay nila Sis Jared tsaka ni Kate Christie. Ay, no, tingnan mo. Ito yung sa ano, nasa probinsya kami ha, San Mateo, Barangay Silangan. Oh, 'di ba? Yung tindahan niya. Tapos, pasok tayo dun sa loob. Kasi meron silang bisita. Meron silang bisita.
Amin sila dyan.
Ayan. Oh, extension ng kanilang sari-sari store.
Hindi na doon.
Diyan, diyan.
May bisita kayo. Diin, na dyan.
Diba? Hanapin mo doon. No?
Ano?
Ay, di.
Ito lang po. Ah, nasaan na po yung sukli, Nay?
Wala. Ito na.
Nahanap na niya sukli niya, Nay.
Dalawang kami lang.
14. 50 pera niya. Diba? Ayan o.
Paano na ah?
Itong chicken hindi na kaldero.
Grocery. Nay, nasaan yung QR mo na? Ayan o. Grocery din sila.
Nakakaibi.
Nanay ah.
Yan. Grocery.
Oo, nakagrocery na.
Barangay Silangan ha. Abot yan dito. Grocery up.
Yun na yung na, ano, nabili niya, yung rep sa tindahan niya.
Umakyat, umakyat din sila dito? Umakyat sila? Sino?
Wow, ang taray mo, Nay!
Ito lang.
Pag ganyan-ganyan lang tindahan mo.
Ilang months pa lang yan ah. Ilang months pa lang yan.
Ang lupit mo, Nay!
Cash yan, Tibon, cash.
Magkano yung kondora mo, Nay?
Wala kaming dinagdag.
Magkano ba yung ano mo?
20.
19.
Nasa 20 Nasa 20 na.
19,000? Il, il, benta, ilang buwan pa lang to tindahan mo. Huwag mo minamalit yan. Ganyan-ganyan.
Ito siya dati, oh, yung luma ko. Ito lang gamit niya.
ah. Tapos,
Hindi kasya na yung soft drinks niya.
Hindi na kasya.
wow, ang taray! <laughs> Hindi nag Tinalo pa kayo ng nanay nyo, ah.
Hindi na kasya. Oo, ganun nga. Eh, siya naman talaga yung unang may negosyo eh. Oo, siya sa kanya naman kayo nagmana.
ah, mana-mana, di ba? Parang sa amin lang din. Ang lupit mo na. Ilang buwan pa lang tindahan mo, Nay?
Kailan lang sila dito, no? Kailan lang sila nagbakasyon dito?
Nay, umupa, umupa ka sa bahay, Nay. May upa. <laughs> Yan, yan, ligpit yun nga lang, ligpit, ligpit, tiyaga.
Walang upa dito.
Ganyan din kami dati ha.
Oo.
Ligpit, ligpit din, ganyan lang. Eh marami kasing kapitbahay.
Mm. Alas 10.
Nagpapautang ka ba, Nay? Hindi rin.
Upa-uta ako minsan.
Minsan, pakonti-konti.
Mm, kunti, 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 kunti.
Konti-konti lang kasi ano lang, maliit lang oh.
Alas 10 ng gabi kami nagsisira.
Hmm.
Alas 6 ng umaga kami nagbubukas.
Ah, 6 to 10.
Mm. Kasi kung ano, kung hindi pa kami maka ano dito, nagkakatok.
Okay din. Ah, kumakatok pa.
Oo, kung wala pa kami dito.
Alas 10 na or bukas sa umaga.
Oo, nagkakatok na.
Ah, dapat maaga ka talaga magbukas na eh.
Mm.
Ligpit-ligpit, oh, 'di ba?
Hindi na to, ting, ting.
Nay, magkano na ganito nyo, Nay? Apat lima?
Apat lima.
Wala ka ng tubo dyan piso. Sa iba nga, tatlo lima to eh.
Diyan lang siya sa baba niya kumukuha eh. Doon sa pagliko natin kanina.
Oh, konti lang tubo mo dyan, di ba?
Pero mas mabenta kasi sa bata.
Oo. Oh, ang lupit. Ala, nakalim...
Sa mga
May upwards ka ba, ano?
Wala. Sa akin.
Wala, wala ka upwards. Nag-enter ka.
Ay, ang baba naman. Ang baba.